Kana bitaw magplano tag asay atong unahog schedule ug mga adlaw, mga kapobre. Kay time na pud sa mga work, mga kapobre ba. Ing ani man gyud ta, mga kapobre. Kada adlaw laban man gyud ta sa atong mga panginahanglanon, mga kapobre. Kay paluya-luya tarong mga panahon na, mga kapobre, sus ko Ginoo. Malamian gyud ta sa kalisod, mga kapobre. Unang kamang gyud, mga kapobre, no. Pero kama nga business, mga kapobre. Di pod kama nga mangobra, mga kapobre. Business ba, mga kapobre ba? Manage gyud ta sa atoang negosyo, mga kapobre. Kay para nga makaginansya, mga kapobre. Ana na siya, mga kapobre. Maayong hapon sa tanan.